Hello, kumusta po tayong lahat? Welcome sa ating pag-aaral, pagbabahagi sa karunungan mula sa aral dito sa Salita ng Diyos. Kung paano natin mabigyang lunas ang lumalala nga problema ngayon sa ating mundo patungkol sa tinatawag nating depression o yung matinding kalungkutan na kung saan na-experience ng isang tao o kaya lalong-lalo na sa ating mga kabataan o mga youth. Mga kaibigan, mga kapatid, masaya ako na makasama ko kayo at nandyan kayo patuloy na nananalangin at patuloy na maibabahagi natin ang karunungan mula sa salita ng ating Panginoong Diyos, ating Panginoong Hesus Kristo, mula sa blessing ng ating Diyos Ama at sa kapangyarihan ng Holy Spirit. Bibigyan nating diin itong Tagalog version ngayon sa God's Solution to Depression. Ang solusyon ng Diyos patungkol sa depression. Napag-alaman ko na umabot ng maraming pagkakataon o kaya situation sa buhay ng ating mga kabataan ngayon, lalo-lalo na tinatawag nating mga Gen Z, na kung saan naka-experience sila ng matinding kalungkutan. At marahil sila ay walang guidance o kaya sila ay nalulungkot dahil sa mga na-experience nilang situation sa buhay at dahil dyan humahantong sa mga malungkot na mga pangyayari na kung saan ang iba ay napag-isipan nilang kitilin at tapusin ang kanilang buhay. Dito sa Amerika at sa Pilipinas o saan mang panig sa mundo, maraming mga situation na kung saan ang ating mga kabataan, ang ating mga youth, tinatawag nating future generation, na kung saan maibabahagi natin ang ating pananampalataya at maipasa natin sa kanila ang pananalig natin sa ating dakilang Diyos, ating Panginoong Hesus Kristo. O kaya, kung hindi man, matulungan natin ang ating mga pamilya, ang ating mga kabataan, na makabalik sila sa presensya ng ating Panginoon at magkaroon sila ng pag-asa na mabuhay at mahanap nila ang totoong kaligayahan. Marami sa ating kabataan na kung saan iniisip nila na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa tagumpay, matatagpuan sa kayamanan o sa pera, o kaya sa karangyaan, kung saan yung popularity rin, no? So marami ang mga nakikita natin na nagpupurso ng career, hindi naman yan masama. Pero marami din ang nakaka-experience ng matinding kalungkutan dahil hindi nila nakikita o hindi nila natagpuan ang tunay na source, ang tunay na kagalingan o pinagmulan ng kaligayahan o kaya yung pag-satisfy natin sa mga bagay na kung saan na binigay ng Diyos sa atin. Ang ating ngayong pagbabahagi ay isang version sa paglunas ng Diyos sa depression na tinatamasa o nararanasan ng isang tao. Marami sa atin na nakapag-experience ng mga kalungkutan. Marami sa atin nakapag-experience ng takot. Marami sa atin na nakapag-experience ng mga masasakit na mga karanasan sa buhay na kung saan kailangan natin ngayon na mabigyang diin at mapa-inspired ang bawat isa sa atin. Ang salita ng Diyos ay hindi nagkukulang sa paggabay sa atin, sa pagpapalakas sa atin. Kaya yan ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus Kristo na hindi niya tayo pababayaan. Ang kanyang mga salita ang mga gabay sa ating pang-araw-araw na buhay, lalong-lalo na sa ating pamilya o kaya sa ating mga kabataan. Ngayon, pag-usapan natin itong paano natin mabigyang lunas o paano mabigyang lunas ang depression sa pamamagitan ng Diyos, sa pamamagitan sa salita ng ating Panginoon, na kung saan humahantong sa maraming mga kalungkutan sa buhay. Pag-usapan natin ang pinakauna, unang lunas na magawa ng isang tao ay pag-surrender ng kanyang mga worries, ang kanyang mga pag-alala sa ating Panginoong Hesukristo. Pag-surrender o paglapit, isuko natin, ilapit natin, ibigay natin sa ating Panginoong Hesukristo. Dito napakahalaga na mabasa natin ito sa Matthew 11:28. Mayroon tayong Biblia, sana bigyan natin yung diin dito sa Matthew 11:28 na nakasulat sa ating salita ng ating Panginoong Hesukristo na kanyang sinabi. Lumapit kayo sa akin, sabi natin Panginoong Hesukristo, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Yan. So, in that verse, dito sa verse na to, nagpapaalala na lumapit kayo. Ang sabi dito sa English, come to me, Jesus' word, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Kapahingahan. Maraming pagod na pagod sa atin. May kwento ko nga sa inyo, kung nanonood tayo, napanood natin yung itong martial arts na sa Asia, yung One Championship. Yung One Championship, napaka-popular, lalong-lalo na sa martial arts, no, competition ng palakasan. Isa sa mga pinaka magaling na fighter. Ito si Angela Lee ay naging champion, no? Naging una siyang champion na pinakabata na babae diyan, no? Siya ay Australian American na kung saan lumalaban sa One Championship. Si Angela Lee ay may kapatid din na Christian Lee at yung isang kapatid niya na bunso na babae. May mga pagkakataon na sa buhay ni Angela Lee na kahit matagumpay siya, siya sa malakas na fighter, nagkaroon ng news last time na siya ay nagka-car accident. Pero nung in-explain ni Angela Lee, hindi pala talaga legit na car accident yon, kung hindi intentional na siya ay gustong magpakamatay. Na-experience ni Angela Lee ang mga kalungkutan sa kanyang puso sa kabila ng siya ay may maraming tagumpay at malaking premyo sa kanyang pagiging champion sa kabila ng pagiging popular niya. Isa sa mga na-experience yung sakit sa kanyang puso o kaya na mga kalungkutan na na-experience niya sumapit sa kanyang isipan na tapusin ang kanyang buhay. Sa maganda lang na result ay ligtas siya. Pero ang kanyang kapatid na babae ay tinapos ang kanyang buhay, naging biktima sa depression na kung saan ay napakalungkot na pangyayari sa buhay nila Angela Lee na ang kanyang kapatid na babae ay talagang namatay sa pagtapos ng kanyang buhay. Mga young fighter, accomplished sila. Kaya ang kapatid na si Christian ay isang champion din. Pero makikita mo mga kaibigan, mga kapatid, na ang puwang sa puso kung wala ang Panginoong Hesukristo. Ito yung hindi magagamot ng anumang mga kayamanan o tagumpay sa buhay natin pag sumasapit yung mga kalungkutan. Napakahalaga ngayon na ating mabigyang diin ang paglapit natin sa Panginoon. Tinatawag tayo ng ating Panginoon, halika kayo. Halika kayo, ibigay niyo sa akin ang inyong mga kalungkutan. Pero dahil sa sobrang busy natin at wala tayong panahon na makinig sa salita ng Panginoon, hindi natin mapalalahanan ang ating mga anak o kaya apo o kaya mga mahal sa buhay, lalo na ating mga kabataan. Dahil sa kabisi natin sa trabaho, kaya nawalan tayo ng pagkakataon na maibahagi ang salita ng Panginoon dahil iniisip natin yung tagumpay sa buhay. Mga kapatid, mga kaibigan, friends, Palagi kong ipinapaalala sa atin na walang halaga ang kayamanan o pera kung hindi natin mailapit sa ating Panginoong Hesus Kristo ang lungkot, takot, mga kalungkutan na nasa puso natin, dahil hindi yan nabibigyan ng lunas sa anumang dami ng pera, sa anumang karangyaan o kaya tagumpay datin sa buhay. Kaya makikita natin maraming mga taong mayayaman, accomplished sa kanilang buhay, pero malungkot pa rin ang kanilang puso dahil nagkukulang sila ng tagapagligtas at hindi nila nailapit, na isuko ang lahat ng kanilang mga worries sa ating Panginoong Hesus Kristo. Ang ating Panginoong Hesus Kristo namatay sa cross, ibinigay ang kanyang buhay upang tayo ay magkakaroon ng kalunasan sa ating kasalanan at sa lahat ng takot at kalungkutan ay kayang pawiin ang ating Panginoong Hesus Kristo doon sa cross ng kanyang inalay ang kanyang buhay. Kaya walang ibang solusyon na ma-overcome ng isang tao ang depression. Yes, may mga psychiatrist, may mga doktor, may mga therapist, nandiyan nakakatulong sila. Nakakatulong sila sa pagpapagaling at paggabay. Kung gusto natin ng kumpletong kagalingan, ilapit natin sa Panginoon na tumawag sa atin, lumapit kayo sa akin. Kayong lahat na nahihirapan, lahat na nahihirapan, nahihirapan sa buhay, nahihirapan sa sitwasyon, o kaya financially, ilapit natin sa ating tagapagligtas, ilapit natin sa ating Panginoon na tumatawag sa atin sa bawat panahon ng ating buhay. Nandyan ang ating Panginoon. Mahal niya tayo, ang kanyang grasya ay nandyan. Hindi niya tayo pinipilit. Hindi niya tayo ginawang robot. Tinatawag niya tayo, lumapit kayo. Dahil sa gawa ni Satanas na kung saan palaging sumisira sa buhay ng tao, alam natin na si Satanas ay dumating upang sirain ang ating buhay, ay siyang dahilan na hindi tayo makalapit sa ating tagapagligtas. Siya ang nagsususol sa isipan ng tao upang kitilin ang buhay. Kaya pagkaalaman natin na kung wala ang ating Diyos, kung wala ang ating Panginoon sa buhay natin, napakalungkot ng ating puso. Kaya na-experience ko yan din sa aking buhay. Dati, di ko alam kung paano ko makita ang tunay na kaligayahan until na nakilala ko ang Panginoong Jesucristo. Until na binigay ko ang aking buhay sa Kanya at inalay ko, Panginoon, sa iyo na ang aking buhay. Ikaw ang magiging Diyos sa puso ko at sa pagkatao ko. Hindi man ako naging perpekto, hindi tayo perpekto dahil isa lang ang perpekto, ang ating Diyos.
Pero nagagabayan tayo ng ating Panginoon sa kanyang mga aral na naging magaan ang ating puso. No, pag may mga pagkakataon na hindi ako makatulog sa mga desisyon ko sa buhay, nilapit ko sa Panginoon. Iniyak ko sa Panginoon, Panginoon, ikaw na bahala sa pamilya ko. Ikaw na bahala sa asawa ko. Ikaw na bahala sa trabaho ko, Panginoon. Ikaw na ang bahala, Panginoon, sa future ko. Marami akong takot, Panginoon, baka magkasakit din ako. Yun yung binigay ko sa Panginoon. Naging malinaw ang aking, naging payapa ang aking isipan. Marami sa atin na pag may problema tayo, lumalapit ng mga iba sa atin sa droga, sa pag-iinom, sa pagsusugal, o kaya anumang mga bagay na kung saan lalo nakapalayo sa atin sa Diyos. Lalong nawalan tayo ng drive na mabuhay dahil akala natin, oh, ito ay nakapagbigay ng perpekto na kaligayahan. Alamin natin, wala. Walang ibang makapagbigay ng perpektong kaligayahan at lunas sa puso natin, sa isipan natin, kung hindi natin isuko at ilapit sa Panginoon. Dahil sa paglapit natin sa Kanya na tumatawag sa atin, ikaw na nabibigatan sa lahat ng iyong mga pasanin, bibigyan kayo ng kapahingahan sa ating Panginoong Hesus Kristo. Yan ang napakahalaga kung paano mabigyang lunas ang depresyon na tinatamasa mo ngayon. Tumawag ang ating Panginoong Hesus Kristo. Lumapit ka sa Kanya. Dumulog ka sa Kanya. Papahingahin ka niya, bigyan ka niya ng kapayapaan at lunas ng iyong mga problema. Ikaw ngayon, anuman ang na-experience mo, gaano mang kabigat yung mga kalungkutan, nandyan ang Panginoon, tumatawag sa atin. Halika kayo, kayong mga nabibigatan, papahingahin ko kayo. Isuko natin ang ating buhay sa ating Panginoon. Kaya sabi nga ni Apostol Pablo, kaya kong magawa ang lahat ng mga bagay dahil sa lakas na pinagkaloob ng Diyos ng aking Panginoong Hesus Kristo, ni Kristo sa buhay ko. Napaka-popular yan, Philippians 4:13. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Sino ang nagbibigay ng lakas ni Apostol Paul sa panahon ng walang-wala siya, sa panahon ng mga kahirapan na nireject siya, sa panahon na naka-experience siya ng takot sa kanyang buhay, sa panahon na lugmok naglugmok siya? Ang ating Panginoong Hesus Kristo ang nagbibigay ng lakas upang mapagtagumpayan ang anumang klaseng problema, ang anumang bigat na mga dinadaanan natin sa ating problema sa buhay, kabigatan man o kabiguan. Nandyan ang tagumpay na ipinakita ng ating Panginoong Hesus Kristo na siya rin ay nakaranas ng mga Kasakitan nung siya'y nagligtas sa atin doon sa cross, na kanyang binigay ang kanyang buhay upang tayo ay maligtas. Siya'y namatay, ipinako, inilibing at muling nabuhay upang tayo sa ating paglapit sa ating Panginoong Hesus Kristo, sa ating pagsuko sa ating buhay, ay makikita natin ang lunas sa kalungkutan, sa depresyon na iyong ninaranas sa iyong buhay. Sabi natin, Panginoon, halika kayo, papahingahin ko kayo. At sabi natin, Panginoon, bibigyan ko kayo ng kapayapaan na hindi maibigay ng mundo. At sa kapangyarihan ng Holy Spirit, na banal na Espiritu na maglukob sa ating puso at isipan, na isuko natin ang ating buhay, ma-experience mo ang kapayapaan dahil isa yan sa bunga sa Holy Spirit. Nandito lahat ang kasagutan sa salita ng ating Panginoong Hesus Kristo na kailangan lang natin na lapitan at pakinggan. Kaya, mga kapatid, kaibigan, youth, young people, nga nandyan ngayon, iniisip mo, mayroon pa bang pag-asa ang aking buhay? Mayroon. Mahal tayo ng Panginoon. Gusto niya na mabuhay tayo na may pag-asa. Na simula pa lang, minahal na tayo ng ating Panginoon. Nilikha niya ang mundong napakasagana para sa atin. Pero ayaw lang nga ni Satanas, ayaw lang nga ng ating kalaban na makita natin yan. Gusto ni Satanas na makita mo na hindi ka magtagumpay. Gusto ni Satanas na masabi mo sa sarili mo, hindi ka magaling. Walang answer yan. The answer sa kalungkutan mo ngayon, lunas sa lahat ng ating mga kalungkutan, ay nasa ating Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, lumapit kayo. Kayong mga nabibigatan at nahihirapan ngayon. Nahihirapan ka ba ngayon? Nalulungkot ka ba ngayon? Ito ang pagkakataon na isuko natin, ibigay natin ang lahat-lahat na ating pinapasan, mga kabigatan na ating naranasan sa ating Panginoong Hesus Kristo. Samahan niyo ako sa pananalangin, manalangin tayo. O God, aming Diyos, dakilang Ama, lumalapit kami sa iyo, Panginoong Hesus Kristo. Nandito kami upang isuko namin ang aming buhay. Isuko namin ang aming mga kalungkutan, takot, pag-alala at depresyon na aming naranasan. Panginoong Hesus Kristo, naniniwala kami sa iyo, naniniwala ako sa iyo, na ikaw ang aking Diyos, ikaw ang Panginoong namatay, ipinako at muling nabuhay upang ako ay magkaroon ng kaligtasan. Panginoong Hesus Kristo, salamat na inibig niyo kami, inibig mo ako, na ika'y namatay sa cross.
Inalay ko ngayon sa iyo ang aking buhay, ang aking pagkatao. Tinanggap kita, Panginoong Hesus Kristo, bilang aking Diyos, tagapagligtas. O Holy Spirit, Banal na Espiritu, manirahan ka sa puso ko, ikaw na ang maghari sa puso ko. Tulungan mo ako, Diyos, na basahin ang iyong salita. Lumapit sa iyo, Panginoon, ng buong puso. Salamat, Panginoon, na ang kaligtasan na iyong inalay at pag-ibig na iyong ibinigay sa akin ngayon. Salamat sa bagong pag-asa na patuloy kaming mabuhay na may pag-asa at pananalig sa kabila ng mga problema at pagsubok na maranasan. Lalapit namin sa iyo, dudulog namin, isusuko namin sa iyo, Panginoon. Salamat po, Panginoon, na walang imposible sa iyo. At sino man ngayon, Panginoon, na nangailangan ng kagalingan at kaligtasan, nadalangin ko na kanilang ma-experience, Panginoon, ang kapayapaan, kaligtasan, at kagalingan sa lahat ng kanilang mga niraranas na kalungkutan at problema. Amen at amen. Maraming salamat sa inyo. Sana kayo ay nakakaroon ng lunas sa iyong mga kalungkutan. Ilapit mo lang sa ating Panginoong Hesus Kristo. Ingat palagi. Bye-bye.